Ano mas maganda LRT? Sa atin o ano?
Pero mas maganda doon kita nakilala eh.
Ah. <laughs> Ikaw, sa mga nangyayari, ano mga realization mo? May mga bagay na tumatakbo sa isip.
Maging masaya lang ba ako? Ayun lang yung ano ko eh. Iniwan ako ng asawa ko, ayaw sa akin ng mga magulang ko, mga kapatid ko. Kasi nga, dahil sa bisyo ko rin eh. Ayun, kaya kasama ko, hindi na ako babalik ng bossing.
Wala kasi babalik.
Wala kasi akong, parang ayun lang yung nagpapaligaya sa akin. Kasi nga wala akong pagsabihan eh. Mga kamag-anak ko ayaw lahat sa akin. Parang nawala na ba ng tiwala sa akin? Kaya ayun, sarili ko na lang yung meron ako. Importante sa akin noon dati, yung mabuhay lang eh, makakain ako sa pang-araw-araw. Parang sumaya ako ngayon, na ang sarap pala mabuhay.
Ba't dati ba hindi ka na masaya?
Di ako masaya, bossing. Di ako masaya dati kasi ang ano ng buhay ko, anak ko di ko makita. Sa ibang tao yung nangyari. Anak mo di mo makikita habang lumalaki. Puta, napakasakit nun. Sino mag-aakalang makakapunta ako rito? Parang ang saya ko lang din ngayon.
Red, yellow, blue, pink. Health, money, career, happiness. Career? Punta career. Gusto mo career lang?
Career, happiness, health.
Money, kahit di na.
Oo, basta may tatlo ako, okay na ako, boss.
<laughs> Lalayuan mo pa yung tingin mo. Ano na yung pangarap mo talaga bukod sa magtrabaho?
Umasenso din, normal naman din yun para matulungan ko rin yung makabawi ako sa mga pagkukulang ko sa mga kapatid ko. Kasi grabe yung ginawa kong problema dati sa kanila eh. Mama ko, nung umiyak yung tatay yung umiyak yung papa ko sa akin, boss, doon ko na-realize na putang ina. Gusto kong maging, ano, gusto kong magkaroon ng direksyon ng buhay ko kasi magiging tatay ko sa akin eh. Makabawi lang ako sa inyo, mapa. Kahit ano yun na lang yung gift ko sa inyo, yung magbago ako. Makabawi man lang ako sa inyo. Mga kapatid ko, mapagtapos ko ng pag-aaral. Bossing, salamat ah.
Okay lang yan. Ikaw ang nagbigay ng chance sa sarili mo, hindi ako. Dati gusto ko lang mabuhay kahit di na ako maging masaya. Ngayon, na-realize ko, masaya pala mabuhay.
Sana maiwan ko ng dating ako. Bossing, salamat ah.
Hindi mo ba naiwan? Gusto mo pa bang mag-ano?
Hindi na po.
<laughs>
Take risk. Take risk. I-take nyo kung ano yung bagay na mawawala sa inyo. Kung para naman sa kabutihan yon. Itong nangyayari sa buhay ko, kung hindi ako bossing sumugal, wala ako dito eh. Hindi kita makakasama. Kung hindi ko binenta yung motor ko. Wala, kasama ko na lang dati, motor ko. Yun, yun lang. Yun lang yung meron ako.
Yung motor ko nga, binenta mo, tapos pinamasahe mo dito.
Oh? Pagkabenta ko nga ng motor ko, grabe iyak ko nun, bossing eh. Kasi yun lang yung meron talaga ako. Isang bagay lang na meron ako. Yung motor ko lang.
Paano kaya ron kung di tayo nagkasalubong, no?
Siguro, nakauwi na ako ng Surigao, bossing. Kasi last money ko na yun eh. Eh, nagkita tayo.
Tapos ngayon nasa...
Nasa Taiwan na ako, men.
<laughs>
Putay na, bumangon kayo dyan. Bumangon kayo sa pagkalubog nyo dyan. Kaya nyo yan. Dati, sa damuhan lang ako natutulog. Mga kasama ko, di ako sinasamahan. Pero putay na ngayon, pre, nasa Taipei 101 na ako, oh. Putay na. Akalain mo, kasama ko, pinakasikat na vlogger, si Kong.
Ay, hindi na ata ngayon.
Di, Cong TV pa rin. <laughs> Kaya boy, tayo na. Bumangon ka. Kaya mo yan. Yun lang, power.
Nice.